Yan. Dito kami sa Mindanao Avenue ngayon eh. Mindanao Avenue. Tingnan niyo po ito Mindanao Avenue. Itong northbound pag ganitong oras dito sa Mindanao Avenue. Dahil dito ako nakatira for the longest time eh, dito sa may sa may malapit sa Kings Point, sa Goodwill. Tingnan niyo po, papakita ko po sa inyo. Ay, teka muna, babatiin ko muna kayo. Magandang hapon. Ito po si Ka Tunying, kasama ko po si Bailon. Ngayon, ito po. Si Bailon ngayon. Normally po, itong northbound, pag ganitong oras, maluwag. Pero yung kabila, ay, gapang po yan. Ayan, ngayon, tingnan nyo naman, no, at three o'clock in the afternoon, ito yung oras natin, oh, three oh nine in the afternoon, sa D M, hindi parang Eagle F M, ninety-five point five. Tingnan nyo po yung, yung southbound ng uh, Mindanao Avenue. Nakakainis eh. <laughs> Kasi yung ganitong oras, pagka dumaan ka dito, mabubusit ka talaga sa dami ng sasakyan.
Hindi lang pala EDSA, mukhang pati ang Mindanao Avenue eh nakinabang at napaluwag ng Skyway three project. Nakakainis ah. Kaya di ko talaga maiwasang ikwento sa inyo, mga ka-tune in.
Ano oras na ba? three seventeen. Normally, pagka nandito pa kami sa Quezon City ng three seventeen, medyo naiihi-ihi na ako ng konti nun. Kinakabahan ako baka hindi ako umabot sa Pasay, sa D Z R H. Huh? Kaya ngayon, susubukan natin.
Tara, daanan natin ang Skyway three mula umpisa hanggang dulo.
Doon po sa mga hindi alam kung paano umakyat ng Skyway, andito na po kami ngayon sa Balintawak. Pag kumanan kami, mapupunta kami doon sa Nueva Ecija. <laughs> Ayan, papunta Nueva Ecija, papuntang Bulacan niya. Ayan. Pero didiretso po kami ni John John dito at iikot kami sa interchange. No?
Smart.
Ito po yung Smart Interchange. Yan. Nakakatalino rin dito eh. Ah. Ah.
Taong twenty fourteen nang umpisahan ang Skyway three project. Nakatakdang matapos ito noong twenty seventeen. Pero katakot-takot na mga problema sa right-of-way ang hinarap ng grupo ni San Miguel Corporation President Ramon Ang bago ito tuluyang natapos nitong December twenty twenty.
Mga kababayan, pasalamatan natin si President Duterte sa kanyang strong government. Kung hindi dahil sa strong government policy ni President Duterte, hindi natin nagawa itong mga right of way na ito, hindi natin na hindi natin na-accomplish yan, hindi natin matatayo ito. At salamat kay Secretary Villar, napakasipag at napakagaling nitong Secretary Villar nito. Of all the public highway secretary na nakita ko sa buhay ko, he is the best among them. Accomplishment, ang tawag ko rito ay cooperation with the government. I think our cooperation with the government is very, very good. We support all the plans of the government. This is one of the plans of the government na to decongest Metro Manila, which I think today, I can say na madidecongest din talaga natin yung EDSA.
Mga magulang at mga mahal na taga-subaybay. So, ang oras po natin ay titingnan lang natin sa uh, oras ng D M nine five five. three thirty-one. Ayan, three thirty-one. Andito na po tayo. Paakyat po tayo sa sa Skyway three. Ayan. Uh, Skyway uh, three two one yan eh. Pero tayo bababa dun sa Buendia. Ang sabi po dun, eighteen kilometers from here.
Oh.
Ang ganda-ganda nitong uh, Skyway. Ayan.
Kamachile.
Mm.
Ah.
Ayan, nakikita nyo. So, ito po yung, pa, actually, sa ilalim po nito ay uh, North Luzon Expressway pa. No? Pa, ito ang tawag nila dati dito, Kamachile.
Kamachile.
May puno ng Kamachile dito eh.
Ganun.
Oh, tanong mo kay tatay, bus driver tatay ko, kaya daw nila tinawag na Kamachile to, ay, uh, eto to.
Ah, daw pala.
O, dun sa mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo, ito yung lokal ng North Diversion.
North Diver.
Ayan, no? Yan. Isa, unang kapilya ng Iglesia ni Cristo yan. At uh, makikita mo. Ayan, no? Kita nyo. Ay, nako.
Oh, EDSA Balintawak.
Naka, uh, you are now crossing EDSA Balintawak. Sabing ganun. Oh.
Paglagpas ng EDSA Balintawak, para sa mga papuntang Araneta Avenue dyan, o sa Del Monte o Banawe, soon to open ang Sergeant Rivera Exit.
Dave.
So, doon po sa mga nagtatanong, uh, kanino po ba itong project na to? Ito po ay project para sa sambayanang Pilipino. Kailan po nagsimula? Nagsimula po nung panahon ni dating Pangulong uh, Noynoy Aquino. Kailan uh, nasa blueprint? Eh, blueprint pa. Panahon pa ni, ni Marcos yung blueprint nito eh.
Ah.
Yung mga trend, pati mga trend-trend. Paano? Kung gusto nyong mag-angkinan, eh baka magulat kayo, yung mga projects na to, puro blueprint pa ni dating Pangulong Ferdinand Marcos yan. Pero hindi nga ganun eh. Hindi ganun ang uh, lakad natin eh.
Ano nga ba itong lugar na?
Toll gate na yun, John John. Ito na yung uh, Quezon Avenue.
Quezon na mga
Oh. Malapit na to sa Quezon Avenue. Ayan.
ah, yes.
Ayan.
You, you up.
Oo. Ito na yung uh, malapit na tayo sa Quezon Avenue exit, no? Just imagine, ano, mula doon sa pag-akyat natin sa N L E X, John John, nakaka five minutes na tayo. five minutes. Pero five minutes, andito ka na sa Araneta.
Wow!
Sus Mariano, kain doon.
May mga construction pa na up and coming tulad ng N L E X, S L E X Connector at iba pa. Grabe talaga ang infrastructure project sa panahong to. Masisiyahan ka talaga.
Ang uh, ginastos dito ni, ni San Miguel Corporation ay aabot ng forty-four billion pesos. forty-four billion pesos. Ano? So hindi po maliit na halaga. At para para makapag ma, ma, mapagdugtong mo yung Makati at saka itong Caloocan yun eh. Caloocan area. Sa loob lang ng uh, ito, nakakailang minuto na tayo. ten minutes na po kami bumibiyahe pero andito na kami sa S M, S M Santa Mesa. Oh. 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 So, sa madali sabi, kahit na anong dami ng pera, forty-four billion, sabihin natin, pero kung walang political will, kung walang political will yung yung uh, namumuno, <laughs> eh, kanya, parang ping-pong yan. Eto, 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 papakita ko po sa inyo yung double deck na sinasabi namin. Di ba, yan, na may mga kasalubong tayo sa kabila. Ayan, kabila. Ngayon, biglang naging uh, wala ka ng kasalubong, solo-solo mo to. Yung southbound. Ayan, ha, wala ka ng kasalubong. Oo, wala ka ng kasalubong, solo mo. Kasi, ayun, yung double deck. Ayun, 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 ayun. Oh. Ah, ayun, oh. Mm, mm. <laughs> Tinakpan. <laughs> Nandito tayo sa upper deck ng double deck. Oh. Mm.
Dito naman sa kanan ko, another soon to open exit, ang Nagtahan exit.
Tingnan nyo na. Napakaganda nitong lugar na to. Skyway. So, to be exact, uh, John John, itong Skyway three project ng San Miguel Corporation ay uh, aabot sa eighteen point six eight kilometers. Sabi po ni Secretary Mark Villar, aabot daw po sa one hundred thousand na sasakyan na ang mababawas sa EDSA dahil dito sa Skyway three na to.
Aha. Kaya ito po ay may labing tatlong exits. O, ayan o. So, tayo po ay sixteen minutes nang nagta- nagbibiyahe. Eh, alalay lang yung biyahe natin. So, malapit na po kaming, malapit na po tayong matapos sa Skyway three dahil hanggang Buendia lang po ito. Uh, kasi pagka lumampas kami dito, may bayad na. Uh.
Sa tulong ng Skyway three project, naibaba ang travel time ng mga motorista mula Buendia hanggang Balintawak o vice versa from two hours to just fifteen to twenty minutes.
Ay libre pa po ang uh, Skyway uh, three. Ano? Siguro tinatanong nyo, magkano naman ang bayad dyan? Uh, depende po sa distansya, pero ang pagkakaalam po natin, ang uh, nire-request po ni uh, San Miguel Corporation sa Toll Regulatory Board ay uh, uh, aabot daw po ng uh, one from ranging from one hundred thirty-three pesos to two hundred seventy-four. Ang tanong, sabihin nyo, ang mahal naman yan, two hundred seventy-four. Oo, eh talaga pong mahal. Pero para pong kanyan eh. Parang uh, ang tawag nga doon eh, binabayaran mo yung convenience mo eh, ano? Eh, hindi ba ilang beses na po namin sinasabi sa inyo, uh, ang pag-aaral po ng JICA. Ayon po sa JICA, mga magulang at mga mahal na taga-subaybay, umaabot, ito po yung pag-aaral nila noong twenty fourteen, umaabot daw po sa three point five billion uh, per day. three point five billion a day ang nawawala po sa ekonomiya dahil sa traffic sa EDSA. Isip-isipin po ninyo yun. Eh ikaw, kasama ka doon pagka natatraffic ka sa EDSA, hindi lang yung nabubusit ka, hindi lang yung uh, naaapektuhan yung, uh, yung iba, nai-stress ka, nagagalit ka, nabubusit ka, may hinahabol ka, hindi, hindi lang po yun eh. Ang gas na kinukonsumo mo, ang gas na kinukonsumo mo ay napakalaki kapag ka ikaw ay ikaw ay uh, natatraffic. Simple lang yun. Ano, napakasimple lang. Kung gusto mong medyo ma-traffic pa rin, um, pwede ka naman dumaan dun sa EDSA, di ba? Pero kung gusto mo ng kaluwagan, may pandagdag ka sa kahit papano, magbayad ka. Ali po kayo, pati po yung mga nasa oposisyon, uh, yung nasa, halimbawa, ang pangalan mo, Kiko Pangilinan. Halimbawa, eh, wala kang makitang maganda sa buhay mo, sa paligid mo. Eh di, dumaan ka dito. <laughs> Gusto mo, angkinin mo yung, yung credit, wala din naman problema. Ano? Mas gusto ko pa nga yun eh, yung bang may makikita kang maganda kasi eh, nakakapangit kaya yung puro pangit yung naiisip mo, no? Meron namang magagandang nangyayari sa bayan natin. Pagka po uh, may magandang nangyayari sa bayan natin, kahit pa taga-oposisyon ka, hindi naman magig- hindi ka magiging masamang tao kapag ka ikaw ay pumuri pag may dapat purihin. At pagka naman uh, may dapat punahin, punahin mo. Ganon din naman ang aking apila sa mga D D S. Huwag kayong maging bulag. Pagka may mali, mali, mali kung mali. Pero pagka maganda, purihin. Lalo na kung may impluwensya ka, no? Kung nakaka-impluwensya ka sa mga kababayan mo. Aba, eh hindi ba maganda na maka-impluwensya ka para makakita ng mabuti ang kapwa mo? Para magkaroon ng pag-asa. Ang kulang po sa bayan natin, pag-asa. Nawawala na ng pag-asa ang marami nating kababayan. Bigyan natin sila ng pag-asa. Huwag puro kasawian ang tinitingnan po natin. Ano? Ano po? Yun lang, yun lang ang aking uh, apila. Pero halimbawa, tungkol sa ibang mga bagay, nakita niyong mali, opo, punahin po natin. Sama-sama tayong pumuna. Ano? Sama-sama tayong pumuna. Walang masamang pumuna. Basta't uh, uh, tama ang pagpuna. At doon naman sa panig ng gobyerno, kung ang pagpuna ay tama, hindi lang yung puro ma, ma, pa, for the sake of uh, criticizing lang, ano? Pagka po constructive criticisms, dapat naman sa gobyerno, sino man ang nakaupo, pag constructive, makinig po tayo.
O ito, may pagtatapat ako ha.
Ang Pangulong, ang Pangulong Duterte po ang ibinoto ko nung twenty sixteen elections. Ngayon, gusto ko po, gusto ko po na magtagumpay po ang Pangulo. Kaya kapag meron siyang maling diskarte, alam kong mapapahamak siya tambayan at ang kanyang pamahalaan, pupunahin ko po siya. Pupunahin ko po siya. At alam po ng Pangulo yun, nalalaman ng Pangulo na pinupu- binabatikos ko po siya o kanyang patakaran minsan. Pero okay lang yun. Fair nga eh. In fairness kay Pangulo, fair, fair nga po siya. So ulitin ko po, pupurihin ko po ang pupurihin ko po ang Pangulo pag dapat purihin, babatikusin ko po ang Pangulo pag dapat batikusin. Sa, ka, sa kaso po na to, sa pagkakataon po ngayon, yung pong mga infrastructure projects, kahit na magalit pa ang mga dilawan sa akin, sasabihin ko sa inyo, hindi po mangyayari ang mga infrastructure projects na to kung hindi po uh, yan ang gusto ng, ng inihalal nating Pangulo.
Aba, di ko namalayan, andito na pala tayo sa D Z R H. Mula three thirty-one ng hapon, ang biyahe natin sa Skyway ay nasa around seventeen minutes. Eh ngayon, nasa C C P complex na tayo, alas kwatro pa lang ng hapon. Mula N L E X, wala pang isang oras ang biyahe namin. Nandito na kami sa D Z R H. Woohoo!
Tayo, John John, ay nagbiyahe ng mga about fifty minutes mula sa Mindanao Avenue. Sabi ko nga sa inyo, kung mga three seventeen nasa Mindanao Avenue ka pa, kung dati-rate, sasakit na dibdib mo, mai-, naiihi na ako sa salawal ko nun kasi hindi na ako aabot sa D Z R H. Pero ngayon, uh, umalis po ako doon sa Mindanao Avenue ng mga about three fifteen, three seventeen. Ayun, andito na po ako sa D Z R H ng uh, four oh seven o four oh five ng uh, hapon. Eh, kasama ko kayo. <laughs> Kaya ako yung nagpapasalamat po sa inyo. Ang gusto ko po kasing, kung pwede lang ah, ang gusto ko pong ipunla sa damdamin at isip ng ating mga kababayan, uh, kahit ano pa ang nangyayari sa atin, sa mundong ito, sa paligid natin, sa bansa natin, sa pamilya natin, there's always a good thing about it. Ano? Mag-isip tayo, magtingin-tingin po tayo ng, ng uh, uh, paligid po natin, may makikita tayong maganda na magpapaganda rin po sa pakiramdam po natin. Sana gumanda po yung, yung uh, pakiramdam po niyo. Ha? Sana maging maaliwalas. Sabihin niyo, masarap pa rin tumira dito sa Pilipinas. Hindi man tayo kasing unlad ng mga first world countries, uh, pero darating ang panahon pagka po tayo ay natuto ng uh, uh, mag, uh, mag-appreciate ng mga bagay, maging um, mapagpasalamat tayo sa maraming pagkakataon. Sigurado po ako. Sigurado po ako na aayos po tayong pare-pareho. Wala na talaga akong masabi. Ibang klase po kayong sumuporta. Yung pangarap ko lang dati, nagkaroon ng katuparan dahil po sa inyo. Yung road to one hundred thousand subscribers, achieved! Mula sa pagiging vlogito, ginawa niyo akong certified vlogger. Thank you po. Thank you po sa inyong lahat. At sana tuloy-tuloy lang yung pagsuporta nyo, ha. Mas marami pa kaming ibabahaging mga kwento. Andyan lang sana lagi kayo. Ayos ha, mga ka-tune in. O isang malakas na woohoo! Happy weekend! Woohoo!